Kita nyo kalakbay, parang ano lang siya, oh, parang ring siya sa ibabaw. Ngayon wala ako sa araw, dito ako sa ilalim na sa lilib ako ng payong. At kung titingnan nyo, papunta tayo sa araw, ayan, gagalaw siya ng kusa. Di ba napaka-weirdo? Lalakas siya. Pero pag wala ka na dyan sa araw, aalis tayo, ayan. Hihinto siya. O, di ba? Ayan, oh. So ngayon, papakita ulit natin. Mga kalakbay, nandito tayo ngayon sa Geronimo. So bukas piyesta nila. So may papakita lang ako sa inyo. Itong bagay na to, nakabox pa to, nakuha ko nung mataas ang baha dito sa Maynila. So ngayon napaka-weirdo lang to kasi unang-una, nandito tayo sa ilalim ng payong, walang araw. Pero pag itong bagay na to ay tinatapat natin sa araw, gumagalaw. Tingnan nyo mga kalakbay. Oh, so nasa araw tayo, ayan.
Ang galing yung nakalutang.
Pero pag wala na tayo sa araw, ayan siya. Hihinto na naman siya pag wala ka na naman sa araw. O, di ba? Pakita ko sa inyo ulit. Kita nyo kalakbay, parang ano lang siya, oh, parang ring siya sa ibabaw. Ngayon wala ako sa araw, dito ako sa ilalim na sa lilib ako ng payong. At kung titingnan nyo, papunta tayo sa araw, ayan, gagalaw siya ng kusa. Di ba napaka-weirdo? Lalakas siya. Pero pag wala ka na dyan sa araw, aalis tayo, ayan. Hihinto siya. O, di ba? Kakaiba tong bagay na to. Napulot ko lang naman to. Ayan, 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 ayan. Oh. So ngayon, papakita ulit natin pag nasa araw ka.
Kandel ka.
O, di ba? Ayan, tuwan-tuwa mga bata dito.
Ah! Mamon.
<laughs> Oh, ayan. O, hihinto siya kasi wala na tayo sa araw. So, ayan, di ba? Oh. Ayan mga kalakbay, tatapat natin sa araw. Oh, ayan. Ay, araw.
Tatapat natin sa araw. Galing. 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 Galing.
Ayan, nakita niyo.
Ano?
So, ayan siya, oh, nakikita niyo naman, oh, ang galing, di ba? Oh, walang araw. Sa may araw.
Tapat ako sa araw, ikot din ako. Ako dito, hindi na. Galing ka, no?
Oh, di ba?
Tapat ako sa loading. Ba't ako natapat sa Pa ako nga, kuya.
Ha?
Paisa, kuya. Paisa nga, kuya.
Ah, sige.
Paisa.